Francine Diaz pinapatunayan nga ang sinabi nito na from now on I will be your number one supporter. Dahil nga sa isang post ni Seth sa ini-endorso nitong Royal ay nilike nga raw ni Francine at nangunguna pa. Maraming fans ang nagsasabi na number one supporter na nga raw talaga si Chin dahil noong dati ay hindi raw ito nagre-react lalo na at magkabilang bakod nga raw ang dalawa o magkaiba ng brand na ini-endorso. Narito nga ang mga post ng ilang fans sa Twitter kung saan makikita na suportado nga talaga ni Chin si Seth. Supportive baby Carol ni Sethy Boy. Huy, dati di nagha-heart yan, ngayon nangunguna na siya, the special friend. Talaga nga namang umani nga ito ng maraming komento at nagte-trending na nga sa social media.